Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. So ngayon, aanin natin kung paano kumuha ng heartbeat seed para maitanim natin. So, sa mga nagtatanong. So kailangan lang ninyo ay buuin natin yung mapa at dito sa Pixel X H Q. Meron dyan laro na doon natin malalaro kapag ka na-accomplish natin ay bibigyan tayo ng heartbeat seed. Yan. Mahal tong heartbeat seed na to kasi makakagawa ka ng heartbeat wine dito tapos may pixel din siyang price. So yun. Mag-start tayo. So dito kay Heidi. Ayan, bahala na siya dyan. Dito tayo. Click nyo lang yung pink na yun na laro. Parang PlayStation dati, no? So yun. Click lang na, tayo lang natin. Loading. So ito na guys. So ayan, lalabas dyan yung mga heartbeat. Tapos, tapos natin maglaro, makakakolekt tayo ng heartbeat dito. So yung last ko nga na heartbeat, ito yung record ko, seventeen. Eh sana magkaroon din tayo seventeen ngayon. Sayang kung may sapatos na sana ako, mabilis ko lang makukuha yan. Kaya lang wala pa ako sapatos eh. Bumili kasi ako ng mga drill. So simulan na natin. Update muna tayo. Kailangan mapisa nyo. Uy, uy. May oras lang siya, isang minuto guys. Ay, sayang, hindi ko nakuha. Kailangan mabilis sapatos nyo rito eh. May sapatos kayo eh. Bagal ko, wala pang lumalabas. The more na marami kang heartbeat na makuha, the more na bibigyan ka ng maraming seed. Sa loob lamang ng isang minuto, ano lang to? Ah, guys, rare to, kaya wag nyo basta-bastang ibebenta. Kailangan pixel ang kapalit nito. Pagka coins-coins lang, wag. Kasi, tawag dito, kinabukasan na naman yung ano nito. Uy, maglabas ka. Ayun. Naka eighteen tayo ngayon. Naka eighteen tayo. Naka eighteen tayo ngayon. Na-break natin yung record natin nakaraan. So, ayun. Meron pang crabs. So, lagay lang natin, click natin collect. So, yun. May, meron tayong eighteen heartbeats seeds. At syempre, uy, hindi na nagbigay ng ano, coin Gyokoko dito. Dati kasi meron eh. So, yun. Uh, heartbeats. Ayan. Doon lang ito guys sa H Q. Yeah. So, pwede natin siyang itanim. So, itanim natin.
Tayo sa land na inyong binukmark. Pwede nyo itanim. Ito nga pala may mga honey. Namatay na isa kong ano. Oops, three minutes. Pwede na ma-harvest. So ilagay na natin yung heartbeat natin dito para hindi na siya maging sagabal. Ayan, tanim natin, tanim, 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 tanim. Kahit saang ano, land, tubo-tubo siya. Basta didiligan nyo lang. Ayan. Tapos, pwede nyo lang ma-harvest ito. Ingredients to sa paggawa ng heartbeat wine. So, mahal yan. So, seven minutes siya guys. So, mabilis lang naman. So, yun, yung heartbeat na yun, kinabukasan uli, gagawa ka kasi may oras na naman yun eh. Babalik ka na naman sa H Q. So, yun, pwede mo siyang mabenta. So, kanina, nagbenta ako dito ng dalawang heartbeat. Tapos, heartbeats. Binigyan ako ni Pixel ng isang pixel. Kaya yun, naging, ayun yung atin, no? Naging five na. So yun guys, salamat sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe our YouTube channel. God bless sa inyo pong lahat.